Kapapong, buti na lang at bisita kita today. Dahil today, sa video ito mga kapatid, ay bibigyan kita ng isang sitwasyon kung saan pwedeng magbigay ng linaw sa iyo kung halimbawang meron kang intensyon para bumalik ang ex mo. Marami kasi ang hindi nakakapansin nito dahil nga po pag kayo po ay nasa breakup, alam naman po natin na napaka-frustrating at napakalungkot ng ating mararamdaman. Ito po ay nagdudulot ng struggles para makapag-isip tayo ng mabuti. Kasi syempre mas nagfo-focus tayo dun sa sakit, lungkot at takot rather than being knowledgeable para malaman po natin ang dapat natin gawin. Eh yun pa naman po ang pinaka-importante, utol, kung halimbawang meron kang malinis na intensyon para bumalik ang ex mo sa'yo. Kasi kailangan po natin ng focus. Kadalasan kasi mga kapatid, ayaw natin gawin ito. Gustong-gusto natin bumalik ang ex natin, pero nakakalimutan po natin or nababaliwala nga po natin na kailangan natin ng triggering factor mga utol para mapabalik ang ex mo. At parati ko sinasabi na ang isa dyan is jealousy. Marami ang natatakot dito dahil nga pong iniisip ng karamihan, pwede po ito mag-backfire. Kung kayo po ay very familiar sa mga video po natin dito sa PapongTV, ay itinuturo ko kung paano po ito hindi magba-backfire. Simplehan natin ha. Kung halimbawa kasi na kayo po ay magpo-post or magpaparamdam ng isang sitwasyon, magpapakita ng isang senaryo sa ex mo, pero ang dating ay ikaw po ang pumupursue or ikaw po ang motivated sa pangyayari. Kunyari po, ikaw yung nakayakap. Kunyari po, mababalitaan ng ex mo na kayo nga po yung pumupunta dun mismo kahit hating gabi. Halimbawa, nag-post ka ng picture at talaga naman po may physical na nangyayari sa inyong dalawa mga utol. Ito po ay mahirap i-justify. Pero kung halimbawa naman pong mababalitaan ng ex mo na wala kang kinalaman dito na ikaw ang pinupursue, ikaw ang pinupursige ng taong yan. Kunyari may nabalitaan siyang humahabol sa'yo, o halimbawa nga pong may lumiligaw sa'yo, or for example, may nakakasama ka pero yung nakakasama mo siya talaga yung eager na eager na mapasaya ka. Yan ang mga dapat nating gawin para ma-justify natin ang isang situation. Yun po mga utol ang paraan kung paano mo papapaselos ang ex mo nang hindi po ito magba-backfire. Ngayon, bakit importante ang jealousy? Gusto kong pakinggan natin to mga utol ha, kasi madalas ko rin po itong ikinukwento at binabanggit sa mga coaching session ko, one-on-one coaching po natin dito sa PapongTV. Halimbawa mga utol, kayo po ay nasa breakup, lalong-lalo na po yung matatagal na magkasama, no? Tapos for example, alam mo na nandun lang po sa pattern yung ex mo. Alam mo na siya po ay gumigising lang po ng maaga, papasok sa trabaho, pagka day off naman magsisimba, trabaho, bahay, simbahan, eskwelahan, a few friends, pamilya, ang ex mo.
Sa tingin mo ba, mga utol, ganito kasakit o ganito kapanik ang mararamdaman mo? I'll be honest ha, sa tingin ko mga kapatid, medyo kakalma at magiging okay ka. Yung alam mo naman na parang trabaho, bahay lang siya at simbahan. Kaya lang naman tayo nagkakaproblema during the breakup situation mga utol ay dahil may mga third party pumapasok. For example, kunyari nababalitaan mo na siya nga po ay may pinupuntahan na o nababalitaan nga po natin na siya po ay may kinakasama at kausap na mga utol. Doon po tayo nagkakaproblema. Doon tayo nagpapanik. Babalikan ko po mga utol ha, para maipaliwanag natin na mabuti. Ang sinasabi ko nga po, kung alam naman po natin na ang ex mo ay kalmado lang, trabaho, bahay lang. Sa tingin ko, aminin po natin, magiging okay lang naman tayo eh. Di ba maiisip pa nga po natin, uy, tamang-tama yun, at least may pahinga. Di ba? Masyado rin kami nakaramdam ng tension at pressure. So ngayon parang okay na. Ganun na mafe-feel natin mga utol, di ba? Pero binabanggit ko nga po na kaya tayo nagkakaproblema ay dahil nga po tayo ay nakakabalita. Tayo po ay nakakarinig na may third party. Or another scenario is wala namang third party pero nararamdaman natin na may threat or ang feeling nga po natin ay may nangyayari. Itong mga utol ang talagang sabihin na nating nagde-destroy dun sa peace of mind or pagiging kalmado natin o yung pagiging matured natin mga utol to handle the breakup. Tama po? Alam niyo po ang problema is ganito. Kung yun pala ang nagiging triggering factor natin at kung halimbawang wala naman pong nangyayari, bahay, simbahan, trabaho lang ang ex mo ay magiging okay ka, di ba? Everything will be fine. Pero ang nangyayari kasi mga utol, yun ang nararamdaman ng ex mo sa'yo. Dahil nga po masyado tayo maingat, very loyal, faithful, accommodating sa nangyaring breakup mga utol, ganun ang nararamdaman ng ex mo sa'yo. Kaya kung halimbawang nanonood ka sa akin ngayon mga kapatid, dediretsoy na kita. Maaring yan ang dahilan kung bakit hindi ka pa pinupursue, binabalikan, or muling minamahal ng ex mo. Dahil ang pakiramdam niya is nandun ka nga sa example ko kanina, kalmado ka lang. So wala kasing triggering factor, walang pwedeng maging threat, at walang takot na pwedeng maramdaman ang ex mo sa'yo. Kaya kung familiar kayo sa aking coaching session, itinuturo ko doon strategically, effectively mga utol, kung paano mo i-inject yung tinatawag na fear of loss. At napakarami po nagsasaksid, nagtatagumpay dito. So I hope mga utol nakita natin, kasi madalas kasi pag nasa breakup tayo, yung ating pong katayuan, yung ating kalagayan at pakiramdam, ang ating tinitignan o pinapakiramdaman. Pero nakakalimutan nga po natin na pwede naman nating lingunin at tignan ang status ng ex mo. Kasi ako na po mismo nagsasabi sa inyo through this video mga utol na yon ang nararamdaman ng ex mo kaya hindi siya bumabalik. So ano ang dapat natin gawin mga utol? Well, hindi ka kailangan lumabas doon at makipag-date agad-agad. Pero the first thing that you will do mga utol is to put yourself In a position kung saan ito ay pwede pong ma-imagine, maisip at katakutan ng ex mo. Kung halimbawa masyado kang faithful sa kanya at sinasabi nga po na kahit ano mangyari, nandito ako sa tabi mo, hihintayin kita, hindi ako aalis dito, I'll be here. Siyempre mga utol, hindi niya mararamdaman yung threat. Pero kung halimbawa kayo nga po ay magdi-disappear in a graceful way, an effective way mga utol, maaaring pumasok po ay dapat ilagay natin sa posisyon nang sa ganon ay magsimula na pong makaramdam ng threat ang ex mo. Kasi po ito po ang magiging motivation niya mga utol para i-admit at maramdaman niya na hindi niya kaya. Kasi yan naman po talaga ang sekreto eh. Ang sekreto, kaya nila tayong matiis. Built in sa atin yan eh. Kaya nila tayong lokohin, baliwalain, ang iba nga po dyan ay palitan. Pero pagka halimbawang naramdaman niya na in-outgrow, na overpower mo siya, at yung matindi, pinalitan mo siya mga utol, hindi rin naman nila kaya yun eh. Aminin. Kaya nga po lagi natin sinasabi mga utol, jealousy is very effective kung gusto mo talagang ma-re-attract, humabol sa'yo ang taong nawala sa'yo mga utol or taong nambaliwala sa'yo. Pero dapat ito po ay gawin natin sa mas epektibong paraan, hindi po yung bara-bara. Kasi sa totoo lang, meron nga po akong client eh, na mistakenly nag-post po siya, isang inuman yun eh, as I remember, nag-post po siya na siya nga po ay may katabi at may kahalikan. Of course, nag-fail yon mga utol. At hanggang ngayon ay talagang grabe yung naging backfire nun sa ex niya mga kapatid. Sayang, kasi halos ang tagal nating tinrabaho pero sa isang frustrating or bigla ang pagkakamali mga utol ay nagawa niya yon. Dahil nga po siguro sa influence ng alak at yung sakit na na-feel niya. Pero kung halimbawang knowledgeable ka at alam mong dapat itong gawin, I'll be honest with you mga utol, napakarami kong clients na nag-succeed by using the power of jealousy. Kaya ito po ay dapat din nating maintindihan. Pag-isipan lang po nating mabuti. Reminder uli mga utol before we end, hindi natin kailangan magkaroon ng physical na kadate. Kung meron man, kung halimbawa kaya mong i-justify, kaibigan lang, no problem yon. Pero kung magagawa mo lang to position yourself, pwede na po maging effective yon. Kasi katulad na sinabi ko earlier, ang ex mo magiging malikot ang utak at isip niyan mga utol. At yung pananahimik mo o hindi ka niya namomonitor mga kapatid, ay siguradong marami na pong tatakbo sa isipan niyan. Basically, ang sinasabi ko nga lang po, wag lang tayong masyadong malinis. Sa sobrang linis natin, accommodating natin, kakaalaga natin sa pwedeng ikasama ng loob ng ex mo mga utol, ay hindi po niya nararamdaman bumalik. Yan po ang honest answer at yan po ang totoo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin. At siyempre po bantayan po natin ang ating mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.